Sino?
Ano English na I love you ulit? Ay, anong Tagalog ng I love you?
I hate you.
<laughs> Anong I hate? Anong Tagalog ng I hate you?
I love you.
<laughs> Anong I
Ang bobobo nyo naman.
Papa!
Sa English lang eh.
Ano nga?
Para kayo hindi nag-aaral.
Ikaw yung hindi na...
Pa, anong Tagalog ng cat?
Ha?
<laughs> Anong Tagalog ng cat?
Dog. Ano ba talaga? Ang bobobo talaga ito mga...
Anong Tagalog ng dog? Anong Tagalog ng dog?
Ay, nako.
Anong Tagalog ng dog?
Cat.
<laughs> Pa, Tagalog ba?
Ano?
Oo nga.
Tagalog ba yung English?
Anong?
Pusa pala, pusa.
<laughs> Ganito yung inaano. Pa, anong English naman ng I don't know? Eh, Tagalog na I don't know.
I don't care.
Ay, anong I don't care?
<laughs>
Tito. As,
Pa, anong Tagalog ng upuan?
anong Tagalog?
Ay, <laughs> English ng ano, upuan?
Ano nga? Bobo nga ako eh. Yun naman eh.
Anong English ng ano ng ano cellphone, anong English ng ng pusa?
Okay. Wala na.
Cat!
<laughs> Ayun.
Cat!
Wala, wala.
Ano ah, anong English ng ng ano ng
Uy! You are you finished?